Ano ang tatlong pinakaproblema natin sa buhay pinansyal? Number one, paano pag tumanda tayo? Mahaba pa ang buhay natin pero wala na tayong pera. Pangalawa, paano kung kunin tayo ni Lord ng maaga? Tayo walang problema, pero yung pamilya natin na maiiwan. Paano ang kanilang pagkain? Paano ang kanilang pag-aaral? At ang pangatlo, paano kung tayo ay magkasakit at hindi na tayo makapagtrabaho? Sino magbabayad sa ospital at sino mag-aalaga sa atin? Alin dito sa tatlo ang dapat nating unang bigyan ng solusyon? Pagtanda? Pag kinuha tayo ng Lord ng maaga? O pag nagkasakit? Paano kung meron ako sa ipakitang nag-iisang product na magbibigay ng kumpletong solusyon doon sa tatlo nating pinakaproblema pagdating sa pinansyal? To know more about, comment below. Mag-usap tayo. Chat mo lang ako sa aking personal Facebook account. Live God, Design Life.